Nagpabihi kaya kayo ini po weather forecast. Tumuto kayo mo at mangalbe Bantay abalo nyo yung moran bukas o ali. Manalbe ka! O, parang ka Ay, sorry. Bantay abalo yun yung moran o ali. Ayon yung pag-asa. Ang sasabihan na ni nung moran bukas, ali mag-aldo. At nung ali mag-aldo, moran bukas. Uh, patuloy ng 7 yung, yung pag-asa. Kung iya ka king be. Iya ka manintunan, ala ka, nanga ka. At makinyan mo naman in Sabianing Weather Forecast. Ting ay nabagat. Ulit-ulit na mo. Ng bukas, Magaldo. At nung Magaldo, Muran. Uh, pag i-monitor na mo, uh, marang bukas magdala kayong kaputi, din mga kobra. Kaya kayo maulit, magdala kayong kaputi. Panganita, kaya kayong magbasa ako ka ng video. Uh, nung baluta naman, pati abak mo marang bagya, uh, pangagap si kanyan, bandang alas dos, onward dyan. Ano po, uh, pag lagi tamo tandaan, in weather, uh, eh tayo talaga balo, kapalingyadatang o ulit. Kaya ako sabihin kayo, sabi ni yung sabi ng pag-asa yung eka mag-obra eka mangan so, meaning, magiging tayo po labi tayo po gaya katang ng mga pa. ah, uh, gaya katang ng Pilipinas ini uh. Oh. kung nga papansinin mumuran lilitik, magkanta laring itik <laughs> oh, hindi po Uh, kung nga mapansinan hindi ini po kayong babo, magbisata mo kayong babo, hindi po, pati po may pag obra ka talaga, hindi mo durut-durut mo yung <laughs> dieta mo ko. Kaya natin kang gobra. Ngayon po, uling magubisa ka pa kung yung Ayan. Dumurit kayo, amun tayo po utang. Ako, utang. Ang ka, tintindahan, no, 5, 6, no, Manutang Man ka, bangan ka mo, matingang ka Kaya ka ang po, pamilya mo. Hindi, kaya rin na po yan. Kaya rin na po yung utang. Siyempre, dumurit siya po yan. Pagswendo pa. Oh, mag-sweldo ka. Bati yung sweldo ka, mag-sweldo ka, ka. Kaya nang itang pepagubran mo, ah, sweldoan mo eh. Oh, kung mo itang 15 days o 13 days ka, marami ka sweldo. Eh, yeah, kaya na po itang sweldo ka, makakang kamunta. Mamayad ka kung itang. Ayan, yeah, mamayad na lang mo itang magkakang tindahan, kaya pang palitas mo. Kaya tingin mo ang cellphone, bantuban, kaya tingin mo ang drawer, sa inyong bayad at sa inyong mga mga pera kitang barkada mo sa sinilangan mo kay ni ay loldo kaya, kay kaya rin kita po ay loldo kaya rin namin saldo mamahid ka kaya mag-obraan na lang ngayon kaya rin mag-obra manutang kaya rin manutang magseldo kaya ay loldo riyangan mo yan obra nutang seldo bayad obra Bukam. Tentu. Bayad. Apa yang pun duro, Kereta pun. Atau. Uh, makaranas. Kamu kan yan. pun makaranas sama yan. Kaya sabi ni Pagasa. punya may aliskati. Kung may aliskati. Ano ba ba? Nga nga. Kaya kata ang word at forecast. Yan po nyo. forecast masanting, talagay wabalong masanting para kanapin. Ayan, angin-abagat. Ah? Ayan, palagi akong atsuyang angin-abagat. Kung walang bagyo, angin-abagat. Tagaling niya po kaya katayang mumurang, lumintik, magkanta ka lumintik. O, so, na po kareta mga areta ng mumurang, magkanta, atok na kayo na po magkanta. Kaya po pala mumurang, babagyo, hindi pa magkanta kayo. Guys, mga pasko pang galingan to. Parang uh -huh. sipin niyong bali, mamaya ka lang kaya kayo, pag-aabagal na, puso na Kaya patok na nang! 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 Eh, sorry sir. Hindi po, hindi ako tayong wedding forecast. Mag, ah, mameng, nilisay kaya kayo. Hindi yung mag bukas, muran. Kung muran bukas, mag-aldo. Back to you, sir.